So yun, what's up mga karabas? Kamusta po kayong lahat? Sa episode na to, medyo kakaiba ha, medyo kakaiba. Magre-relax po ang Raptor Boys. Siyempre. Eh, nung nakaraan mga karabas, nung naglaot kami yon, panay ang reklamuhan namin ng masakit ang katawan. So naisabi ko sa kanila, sige, i-treat ko kayo sa massage. Kaso that time, medyo budgeted tayo, kaya sabi ko, sige, pagsahod na lang, i-treat ko kayo sa massage. Eh, tinanong ko sila kung may mga nakapagpa-massage na. May naka-experience ba pa-massage?
Boss, wala. First time pa lang.
Yung full body ah.
First time pa lang.
Ako nga, first time pa lang eh. Hindi ko alam kung anong gagawin sa akin eh.
<laughs> Hindi mo alam anong gagawin sa'yo?
Cesarean ka!
Yeah.
Aroy, huwag sana.
Thanks. Baka lamasin tayo ulit man doon.
Hindi ko rin alam eh.
Paano ba yun?
Hindi ko rin alam.
Aray, nay.
Bahala na.
Wala naman yan. Mga karabas, sabi ko sa kanila, maligo sila, magsuot sila ng pinakamaayos nilang brief.
Magluwag.
Ah?
Baka mo siya punta dito.
Oo.
Ay.
Ay, uy, sikap wala. Hindi raw na.
Gab.
Wala brief?
Wala na brief daw, boss eh.
Uy!
Abay, delikado yan, boss. Walang brief.
Ay, hindi, may pa-short naman doon. May susuotin ko yung short.
Ah, pwede pala.
Joke lang.
Oo. Ay, malaman yan. Eh, so ayun na nga. Pupunta tayo doon sa Beauty Secret. So, kakilala po namin yung may-ari na yon, si Ma'am Nika. Nagpaalam kami kung pwede mag-vlog sa loob, kung ano yung restrictions. Okay naman daw, sige, all the way, walang problema. So, kaya makikiwataw-wataw ako doon sa loob habang sila ay may na-massage. Apat na bed po yon. So, open curtain na lang natin. Si Boy Pitik, since wala pa naman siya, so, mamaya lang siya, huli na lang siya, no? Sibat na tayo doon kasi naka-schedule tayo ng ano, ng alas 4 ng hapon. Chat ko na lang siya. Oh, para naka ano tayo doon. So nakakahiya kasi may schedule tayo doon eh. Late kami ng 10 minutes. Tara, tara tayo doon, tara. Ayan, ito po Beauty Secrets along Liboro Street, San Jose. May hotel din sila, yung G-Star Hotel. Ayan oh. Yung mga riders na tropa natin minsan dyan nagbubook. Beauty Secrets Salon and Spa
Yung sinasabi
by Ma'am Nika.
for the first time.
Ha?
Boss, parang kinakabahan ako ah.
For the first time.
Wala tapos ng mga muscle ko ah.
Ha?
Parang kinakabahan ako.
<laughs> Bakit kinakabahan? Ano? Kinakabahan?
Parang kinakabahan ko ako.
Uy, tahimik. Oh, tahimik daw dito, tahimik daw. Hello! Ito yung mga Beauty Secrets Angels. Naks. <laughs> Hello, sige. Apat sila.
Opo.
Pahinga po muna kayo.
Sige, sige. Thank you.
Naglakad po kayo or may ano lang?
Nakasakyan kami.
Pahinga po muna kayo bago kayo
Kinakabahan daw sila.
Ay, first time po?
Baka daw raspahin sila eh. <laughs> First time, first time, oh.
First time pala nila, sir.
Kaya ano ha, be gentle ha. First time yung mga yan. <laughs>
Baka ma'am, konting kalabit na to.
Hindi ko maalam kung spy na kami dito eh.
Ha?
Konting kalabit na to, baga dami pang kiliti katawan ko.
<laughs> Bahala ka dyan.
Para ka dyan.
Eh, malaman natin yan.
Pahinga po muna kayo.
Ah.
Naman yan mamaya.
Ma'am, si Kapitan mo naman unahin mo, ma'am.
Pahinga muna, pahinga muna. Eh, apat nga kayo sabay-sabay eh.
Gusto ba?
Open curtain, no. Tas nandun din ako.
Una-una pa ba?
Pahinga muna kayo, sir. Magkape lang kami ng konti.
Ah, okay lang po. Sige po.
Ma'am, habang kaparelax kami dito.
Habang nagpahinga kayo.
<laughs> Sikap ata.
Relax muna kayo.
Palagi dito nagpapamassage eh. Relax, relax din eh. Kap, no.
Sa Coron na ako nagmamasad.
Karon? Ah.
Kasi yung chef namin na marunong magmasad.
Full body rin. Yung talagang ano, kabad.
Dito to siya, no?
Sabi ka?
<laughs> Simple lang may sinasabi, ano yan?
Para yung kinakabahan ako eh.
Yung ano siya, isa lang.
Sabi ni Kap.
<laughs> Hindi ganyan sabi mo kanina eh.
Sabi ni Kap, ikaw daw unang katayan.
Ikaw muna, Kap.
<laughs>
Salang, salang.
Isa lang.
Bigla nagawa ng may camera, biglang binago ang term. Kala nyo
Trader ka kabahan.
masyadong mabait yung kapitan namin na yan. Ay, simple lang yan. <laughs> Eh, late oh, sa usapan namin, 10 minutes before 4 oh.
Wala, ano ba, malayo pa inuwan ko eh.
Kala ko minuuna na.
Ikaw, ganun din oh. Ha?
Ha?
Kala ko minuuna na.
Lamig ka rin.
Dali-dali ako.
Layo.
Pagpasok ko sa van, wala pa rin pala.
Baka may gusto mo palinis ang kuko, oh.
Dali ako eh.
Noy. Palis mo kuko mo, Noy.
Ha? Ganun na yan, boss.
I-brush ko lang, boss. Labas yung ano sa buhangin.
Lusong ko dito sa putik.
<laughs> Kinis ko sa bagay.
Kinis ko sa buhangin.
<laughs>
Ito pati, mga ano, kuko.
Hindi. Massage na tayo, massage.
Dali-dali ako.
Kinuskus lang sa buhangin. Kaya kap, kinuskus mo na eh.
Kus, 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 kus.
<laughs> Ganun din yan, no?
<laughs> Ganon din yan.
Lusong din sa putik.
Maghawak din ata ng pusitya, ano?
Hawak na ng makina yan. Tingin ng masok.
Ay, bali lima po ba kayo?
O, game. Apat lang sila.
Apat lang po sila.
Dito po tayo.
O, game na daw.
Ha?
Tayo ba?
Apat nga, sabay-sabay nga.
Sabay na po kayo.
<laughs> Ayan.
Pasok po.
Aray
Welcome to the club.
Ayun, oh.
Pasok po kayo. Huwag kayo mahiya.
<laughs> Mga first timer.
Aray nai.
Pili na lang kayo ng bed niyo. Sir, apat po yan.
Pasok na.
May boxer na po rin po dyan. Tapos ano na lang.
Kasi pag nagustuhan daw nila, tuwing payout, eh, magpapamassage sila.
Ay, yung may ano naman, may boxer na ba?
Ah, yan ang maganda. Meron po, ito po.
Ayan, oh.
Talagang kailangan talaga yung ano.
Yung may sarili naman.
Open curtain naman. Ayan, oh.
Okay na yan?
Ha? Sir?
Yung may sariling boxer.
Pwede ito yung boxer nyo. Kung gusto niyo. I-boxer mo ba kayo? Dito po kayo.
Madilim.
Saan ka, Kap?
Pwede ito, ma'am?
Ah, tapos sabi ko dito yung mga amiha.
Ay, lima, sir. Sir, lima sila.
Pagkatapos nyo,
Lima sana. Yung isa.
Kaso apat pa lang.
dito pa kayo dito. Kayo,
Ay, ba't mo?
Mamaya na
sir, doon naman
Ay, ba't mo dito ba
yung... Mamaya na siya.
Kapit sir.
Mamaya na lang, sir.
Yan ang kayo,
Taga-video lang siya muna.
Ayun, maganda.
kompleto.
Boss!
Tinatanong ni sir kung brief pa iyan na daw, tanggalin din.
Kala ko boss,
Sir, paalam ka sa SI.
Sabi ko, boxer lang po. Sige po.
Dito yung mukha nyo. Dito, dito.
dito mo kayo, tagol?
Oo. Oo. Dapa kayo dyan.
Dito.
Ayoko videohan nyo nga, parang trompo si Nunoy.
Boss?
<laughs>
Paano to, boss?
Ha?
Paano to?
Diyan yung mukha mo ilagay.
Ha?
Yung mukha mo dyan ilalagay.
Ang mukha ko?
Dito. Oo.
Ay, nakaganon ako?
Oh, dito. Dadapa ka dito.
Ha?
<laughs> Dapaan mo to. Dapa ka dyan.
Ay, di pa din pala.
Ipatis mo na nga boss si Pix J.
Ah, sige.
Ano po yan?
Kain na, sir.
Sir, sir, tara na.
Pix, ko mo magdapa.
Maganda.
Sige, sir. Higa lang, sir.
Maganda mo muna si Pixie.
Dapa.
Yan, dapa.
Sige lang yan. May mga asawa na ba kayo, sir?
Meron na.
Dito tayo. Ready ka na ba, sir?
Ha?
Oh.
Ready ka na ba?
Sige, sir. Padapa sir.
O, dito na, dapa na dito.
Oh, yan, dapa na dyan.
O, yan, dapa.
Dapa sa akin, sir.
Unang salang.
Tawa ng tao. Ay, alam niya ha. Nagpaalam ako kay Nika.
Ano dito, makilitiin.
Yeah.
Ay, yan lang. Magkiti ko na. Ayaw ko na.
Boss, labas ka pawis ko.
<laughs> Lamig-lamig labas ang pawis. <laughs>
Ah, dali, ready na. Sabay-sabay tayo.
Nadepensa, sir, ha?
Si Wings Joe.
Ganun pala?
Ay, wala pang tabang. Ganyan lang talaga.
Yan, kala niya.
Madilim.
Buksan natin, sir, ang ilaw.
Huwag naman, ganyan lang.
Ito na lang daw ang ilaw. Pero maganda, ano, lights on ata eh.
Labas ang pawis ko, boss.
Todo na yun, sir, eh.
Pinapawisan kami, sir.
Oo nga.
Natitense siya.
Ginagawa ko dyan eh.
Silip na butas, boss.
Kala niya.
Anong ginamoy mo dyan? Anong ginamoy mo dyan?
No, butas.
Ganyan talaga dyan. Oh.
Ano?
Si Pings G oh. Pings, parang nagdasal ka man dyan.
Sir, makakalabas kayo ng buhay, sir. Huwag kayong mag-alala.
<laughs> Takot na siya, baka daraspahin siya.
Namatay ang...
Mga kinakabahan. Kinakabahan daw sila.
Bakit?
Sarap-sarap pagpamassage eh. Oh.
Dito niyo na lang po ilagay.
Puro ang luha ko sa katawan nila.
Puro lang kasi ma'am nylon tsaka isda nakita namin doon.
<laughs>
Puro nylon sa kam at saka isda.
Tsaka isda.
Dito labas pawis oh.
Mga taga-Manggarin po kayo lahat.
Pawisan oh. Taga Caminawit, taga Taga
Kami na Ay, sari-sari po.
Sari-sari.
Iling, ito, taga San Roque.
Galing. Huwag mo dala na yan.
Hmm. Sila yung mga Raptor Boys. Yeah.
Sir, wala naman po kayo menstruation, ha?
<laughs> Kap, bawal daw yun ha.
Alam mo sa amoy dito, boss?
Sarap niya, kala niyo. Relaxing yan. Oh, anong pakiramdam?
Pinawisan ako, boss.
Ha?
Pinawisan.
Pinawisan.
Relax po.
<laughs> Yuko ka lang.
Sinarapan yata, boss.
Ano na kayo?
<laughs> Punas ka muna.
Ano number ba yan, te?
Nakaano na nga yan eh.
Pinakasagad na siya sana.
<laughs>
Mamaya pa malamig-lamig na yan.
Natitense kasi siya.
Tanong nila kanina, boss, tanggalin ba brief?
Uy, hindi.
<laughs> Bawal.
Tanggal ang mga lamig-lamig.
Hilod ang buhangin sa likod ni Nunoy ha. Bagwis ha. <laughs>
Alabas, boss, ang ano?
Imbis na pawis na lumabas mga ano eh, buhangin.
Buhangin no.
Buhangin sa ano.
White sand eh oh, white sand. Mas masarap pala magtawa. <laughs> Manood magtawa.
Tulo nga ang luha ko. Si Luis J, kausapin niyo.
Pings, kumusta ka dyan? Boy ka ba?
Thanks.
Taas talaga ito, boss. Ay, boss tuloy.
Tulog lahat.
Ito po.
Sino kaya may kiliti sa paa? Ang kakalaman.
Sir, ah. Salita ka, sir. Kung may kiliti ka dyan, sir.
Sarap na mga kiliti ka, ma'am. Pagarap baga, ma'am.
Ano?
Mahirap na yan.
Pagarap baga, ma'am.
Mahirap na yan, sir.
Ano?
Sa asawa mo lang yan.
Ay, bala ka magamot dyan. Ay, ka magawa niyan.
Bala ka magamot.
Ay, kasalanan mo yan, ma'am. Ay,
Nanisip pa yun, nanisip pa.
hindi namin kasalanan yan.
O sige, mag-enjoy muna kayo dyan. Balikan ko lang kayo mamaya. Okay.
Sige sir, kami bahala dito sir.
Oo, sige, sige. Kayo nang bahala ha.
Palabas pa rin po sir na nakakalakad sila.
Ingatan nyo yung mga yan ha. <laughs> Ayun.
Mapalaban to, boss. Dagdagan mo lang, boss.
<laughs> Uy, <laughs> panood to na asawa mo, uy.
Yan.
Ate Marge, ano sabi ko sa'yo kanina ha? Niready mo ba yung ano, pambusal? Sabi mo, may pambusal ka, sabi mo.
Meron na yan sir, oh. May tagi-tagi sa kami oh. Ayan oh.
Oh, basta ako, nag-warning ako ha. Sabi ko, maingay yung mga yun. Sabi ko.
Kaya nga eh.
Oh.
Ano to? Boss, bahala ka kung magalit to.
<laughs>
Okay lang po, sir. Ano na?
Ano ba, ma'am? Magdagdag mo konti.
Konti.
Gusto niya hard.
Hard ba?
Para mapalaban ka.
Ikaw sir, okay lang po.
Coach, okay lang.
Lakas-lakasan mo lang.
Oy, gusto rin hard ah.
Ay, Sir, yung pressure sir.
Lakasan daw. Gusto niya hard.
Ano, Peng? May amoy, Peng?
Ako, kalakas ng kiliti ko. Tayo lang apat.
Sikap oh, relax, relax oh. Bahala kayo dyan, sabi ni Kap, matulog ako.
Bahala kayo dyan. Matulog si sir. <laughs> Dapat sir, maulit to ha. Baka mamaya hindi nyo na kami balikan.
Balik-balik yan sila.
Nakadipindi kay boss.
Ha?
<laughs> Nakadipindi kay boss.
<laughs>
Nakadipindi kay boss.
Oo, sige.
Nakapipende pa ka kay boss.
Sige, pag magandang pahuli, treat dito.
Ayun.
Sige, oh.
Dapat boss, doble na yon.
Kaya galingan yung mga well.
Sige boss, wala tulugan.
Ha?
Wala tulugan.
Walang tulugan na?
Wala na. Kahit si Basco, bira.
Katawa yung mabanat nito.
Dapat pala sir, naka-on lang yan eh.
Parang ano?
Hindi narinig na yung
Para tayo pinirito dito.
Bakit?
Ginabaliktad-baliktad oh.
<laughs> Kami dirito.
May langis.
Baka kada baba nyo, sakit ang katawan, dito diretso nyo. Pag ano na.
Bigyan yan.
Nakadapa boss, good effect siya pagtiyaya maya sa dito.
<laughs> Ibiling ka pa naman mamaya, akala mo ha. Oo, sarap niyan. Okay.
Kap, kumusta dyan? Kap.
Pipitek naman si Kapitan, baka wala nang hininga. Yung katapusan ng buwan, punta tayo dito.
Bakit?
Sarap, masarap.
Nasanay ka. <laughs>
Masarap balikan, wag araw-arawin lang.
Brother, okay ka lang?
Ayos lang.
Ayun. Si Pinks G, mga bago si...
Ito ang hinahanap ng katawan ko eh.
Talagang ano eh.
Kargado sa lamig.
Tingnan-tingnan mo, basta mo sa kapitan.
Bakit?
Baka makano mabuto maghiwalay.
Dito ba si Kapitan dyan?
Yan po. Yan. <laughs>
Sa'yo pala sir ang buhay ng kailangan sir ay kiliti-kiliti lang.
Mahal na mahal na mahal namin yan, ma'am.
Ay, sige sir.
Hindi namin pinapabayaan yan. Kaya kahit saan kayo punta, ginalala ko yan.
Okay mag-alala.
Makakalakad pa naman si sir pag lumabas.
Nasa mabuting kamay siya. Mga kalakad tayo. Kalakad.
Tamang tama na makaabot sa labas. <laughs>
Wag rin eh.
Joke lang yun.
Sa kabila galungit-git na yung ano.
Pakiramdam mo lang yan.
Yung sa amin malikot, hindi.
Ha?
Mahina siguro ang ano to. Dapat hard.
Eh, hard daw, ma'am. Oh, gusto mo talaga. Gusto mo talaga ano ha?
Gusto mo pala eh. Oh, talaga ano.
Yan, nandiyan na magbagis.
Bakit ko parang may kasama pala si Supak.
Mababalian.
May upak pala dito. Boxing lang ba?
<laughs> Boxing lang. Yan na. Kinalubag-lubag ka na.
Binaliktad ka.
Ingay mo kanina ha? Enjoy na enjoy si Kap bago si Pings J oh.
Magmanid man.
Ah, ang katawan mo?
Ito mga kamay ko.
Ganyan lang talaga yan.
Ma'am, baka walang ugat na nabalda?
<laughs>
Parang ginulpi mo yata ko, ma. Hindi.
Kaya ingay-ingay mo kasi kaya yan. Kinabalda niya na ikaw.
Brad. Brad.
Ha?
Brad.
Handa, takbo.
Hoy.
Yung leggings di gawin na. Dala pa uwi. Ano yung bulak dito, oh.
5 minutes bago kayo magtayo.
Sabihin mo rin sa amin na yan. Ang
Kanina pa ah.
Ha? Kanina ba?
Sir, mamaya na po kayo bumangon na mga 10 minutes, baka po mahilo po kayo.
hindi. Oh,
Oh, mamaya na raw.
Ano, sarap, sarap, sarap.
Huwag mo na magbangon.
Reklamo nagmasad sa'yo. Sakit daw ang buto mo. Matatalim daw. You know, narinig ko reklamo dun sa loob. Sabi niya, yung kapitan nila, masakit ang kamay ko. Bakit? Matatalim ang buto.
Ikaw, anong pakiramdam? Kamusta ang pakiramdam? Anong ano mo?
Ganda yung ano sa amin. Ang limas. Aprobos.
Aprobos?
Balik ulit kami sa katapusan nito.
Para mantika. Oh. Para mantika ba na yung ano?
Oh, gumlas.
Bagyo na mantika ba?
Chicken.
Ano?
Amoy na bago
Oh, tapos tinanong ko anong amoy eh. Fried chicken.
Oh, sa'yo ba amoy mo rin? Oh, oh.
Lechon man.
No, sabi ko sa'yo eh. Lechon manok eh.
Sa'yo?
Para mantika mo ito ng bago to.
Sa'yo ka pa, no?
Oh, stop sila. Pwede na.
Wala pa, wala pa.
Harabas, na wala yung mga sakit-sakit sa likod. Oh. Bukas, dagdagan naman natin ang sakit. <laughs>
Ayos.
Ano?
Boss, ayos! Makapapalaban ng bukas sa kanto. Sa pag-ayos ng kawayan.
Sabi mo naman yan, oh.
Saka palaban naman ito bukas sa pagtali ng sahig ng ano ng raptotoy.
Teka ka naman. Wala kami lang. Oh.
Ano naman? Ano naman?
Hindi kami papayag ah. Sabi mo, five brothers, sama-sama together.
Parang nalugihan ka pa ah.
Sama-sama together. Rain or shine.
Parang nalugihan pa.
Ito mama mo.
Katulog na si Pings dyan.
Mami, ito ma'am.
Sarap.
Sarap.
Para bukas kondisyon.
Tagal ang lamig, no? Sino kaya pwede sa kanya, Tichi?
Hindi, wag na lang boss. Para sabay-sabay na lang.
Ha?
Wag na.
Ha?
Sila na lang.
Oh, yeah.
Sabay na lang.
Matagal pa. <laughs> Ah, susunod, sabay na lang tayo.
Sabay na lang tayo sunod. Sabay na lang kami sunod.
Para madali, apat na mag-massage sa'yo.
Apat ka?
Apat.
Binigay mo sa kabila, binigay mo sa kabila.
Ano?
Uy, aray na.
Susunod na lang, sabay na kami ni Busing.
Hindi, dapat dalawa sa'yo. Sa kabilaan.
Sabay na lang kami sunod. Pagbalik ko, paglabas.
Sabay na kami boss. Opo.
Paglabas, pagbalik ko na.
Sige po. Ah, kailangan maiwan ako.
Ano, enjoy? Ayos?
<laughs>
Ano, napalaban? Napalaban sa'yo?
Sunod boss, magano yung magkano sa akin.
Ano na?
Sunod yun naman. Yung maliit lang, huwag yung malaki. Ah, salamat ah.
Sige, sige, sige. Okay na, okay na. Thank you po.
Maraming salamat po.
Thank you, thank you.
Sige po.
Hi.